Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagbubukas ng impounding dam sa Claveria, Cagayan na magsisilbing flood control at irigasyon ng mga sakahan. Ininspeksyon din ng Pangulo ang Camalaniugan Bridge na malapit na matapos at inaasahang magpapaikli ng biyahe mula Aparri hanggang Camalaniugan, Cagayan. Ang detalye sa report ni Cleizl Pardilla.
Pangontra sa baha, imbakan ng tubig at irigasyon para sa sektor ng agrikultura. Hatid yan ng Union Water Impounding Dam sa Barangay Union at Carcadic sa Claveria, Cagayan na sinimulang itayo sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at nakumpleto sa loob lamang ng labing-apat na buwan.
Itong project po na ito, nagsimula ito sa termino ko, natapos din sa termino ko. Ibig sabihin, ibig sabihin na patunayan natin na maaring gumawa ng magandang flood control na effective. Basta't maayos ang pagpagawa, maayos ang, ang disenyo, maayos ang uh, implementasyon.
Nilagyan ng dike at drainage system ang dam na mag-iipon at magkokontrol sa tubig para maiwasan ang pagbaha sa tuwing bumubuhos ang malakas na ulan. Ginawa ng slope protection na magsisilbing matatag na daanan ng tubig at magbibigay irigasyon sa tatlong libong ektaryang pananim habang pinipigilan ang pagguho ng lupa.
Mahigit sa isang libong magsasaka at pitong barangay ang makikinabang dito sa proyektong ito. Kaya't uh, alam naman po namin na hindi naman po madali ang buhay ng ating mga magsasaka. At uh, kaya't lahat ng suporta na uh, kaya namin bigay, eh binibigay natin.
Ininspeksyon din ni Pangulong Marcos ang Camalaniugan Bridge sa bayan ng Camalaniugan sa probinsya ng Cagayan. May haba itong isang libo, limandaan at walumpung metro mula sa dating isang oras. Paiikliin ito sa dalawampung minuto ang biyahe mula Camalaniugan patungo ng kanlurang bahagi ng Aparri. Hindi lamang bibilis, mababawasan din ang gastos sa transportasyon. Bubuksan ang tulay sa Pebrero susunod na taon, kasabay ang pagtatayo ng tatlong daang farm-to-market road sa taong twenty twenty-six. Nakagawa na ng plano ang pamahalaan para sa buong Pilipinas, pero magsasagawa pa ng konsultasyon sa mga lokal na pamahalaan.
Hindi lang yung kagaya ng dati na palakasan lang kung saan saan napupuntang uh, farm to market road uh, na hindi naman nakakatulong sa ating mga mga Magsasaka. Kaya ito inayos na natin, ginawa natin ang sistema para lahat ng ilalagay nating farm to market road ay makakatulong sa mabilis na pagdala ng inyong ani sa ating mga palengke.
Tiniyak ni Pangulong Marcos ang patuloy na suporta sa mga magsasaka. Pinag-aaralan ang pagbibigay ng sampung libong pisong tulong pinansyal sa bawat magsasaka na nakapagbenta ng palay sa bagsak presyong halaga. Aayusin ang taripang pinapataw sa imported rice para maiwasang malugi ang mga magsasaka. Palalawakin ang palay procurement ng National Food Authority at mamamahagi ng subsidiya para sa abono, mamimigay ng libreng binhi, makinarya at mga bodega.
Ang ninanais talaga natin ay hindi na tayo mag-import. O kung mag-import tayo, kakaunti na lang. Makikita natin ay magiging mas maayos, kontrolado na natin. Hindi na natin inaalala kung ano yung presyo sa, sa international. Basta kung ano yung presyo na gusto natin, yun ang ilalagay natin.
Sa huli, binigyang pugay ni Pangulong Marcos ang lahat ng magsasaka, mangingisda at mga nasa sektor ng agrikultura.
Ito po ay aming ginagawa uh, para tulungan siyempre ang ating mga magsasaka, unang-una, dahil ang mga magsasaka, eh, kuminsan ay hindi, hindi binabati at hindi kinikilala ng iba. Ngunit ang uh, kayong mga magsasaka ay talagang ay kayo ang inaasahan namin dahil kayo ang nagpapakain at nagbubuhay sa lahat ng Pilipino.
Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas!